State of the Nation.
Pati sa ano, pati sa ano mag-aano ako, dyan sa...
Tinangay ng hangin ang tindahang yan sa Alicia, Isabela. Ayon sa uploader ng video, gawa sa light materials ang tindahan kaya madaling natangay ng malakas na hangin sa kasagsagan ng Bagyong Nika. Pinababantayan ni Pangulong Bongbong Marcos ang sitwasyon sa Isabela at Aurora kasunod ng pananalasa ng Bagyong Nika. Pinatitiyak din niyang hindi magiging problema ang mga rescue equipment at relief goods. Lalo't sa mga lalawigan na yan, maraming puno at poste ang humambalang sa mga kalsada. Mula sa Casiguran, Aurora, may live report si Darlene Cay. Darlene?
Ato, wala pa rin kuryente at pahirapan pa rin yung linya ng komunikasyon dito sa ilang lugar dito sa Aurora, partikular sa kinatatayuan ko sa Casiguran. Dahil pa rin yan sa tindi ng pinsala na idinulot ng paghagupit ng bagyong Nika dito.
Buong araw na malakas ang hangin at ulan sa Casiguran, Aurora dahil sa bagyong Nika.
Yung mga puno dito sa likuran ko, nagtutumbahan na, pati na lahat ng pwedeng liparin, nililipad dito sa labas, kaya talagang napakadelikadong lumabas.
Nagtumbahan ang mga puno. Napuruhan din ang ilang paaralan.
Natuklap na yung bahagi ng bubong nitong covered court ng Casiguran Central School. Kanina bago kami sumulong dito, ay buo pa yan. Pati yung mga ilang upuan at lamesa dito, nagtumbahan na rin.
Sa ilang lugar, hanggang tuhod na ang baha. Pahirapan naman ang pagpasok sa bayan ng Dilasag kung saan naglandfall ang bagyong Nika kaninang umaga. Humambalang kasi ang mga puno at poste, nawasak at binahari ng ilang kubo.
Kala ko ba mababagsakan ako ng kahoy dyan. Ha? Hinayang kami sa yung mga gamit ko at basa na.
Sa tabing dagat, hindi rin kumakalma ang mga alon kaya mahigpit ang pagbabantay sa banta ng storm surge. Sa iba pang lugar sa probinsya, sapilitan ang paglikas sa mga residenteng aabot sa mahigit limang libo. Pagtitiyak ng P D R R M O, sapat pa ang kanilang supply ng relief packs para sa lahat ng apektadong residente. Naka-red alert din ang P D R R M O Isabela. Sa bayan ng Naguilian, walang tigil ang pag-ulan. Sa lakas ng hangin, muntik tamaan ng tinangay na tent ang isang van. Halos zero visibility naman sa Cauayan City. May mga yerong halos liparin sa Alicia.
May mga tumagilid pang poste ng kuryente at isang rider ang sumemplang. Sa bayan ng Echague, bahagyang umangat ang bubong ng Emergency Operations Center ng M D R R M O. Naglagay na muna ng modular tents para sa evacuees na nasa isang covered court. Nagmisulang ilog naman ang bahagi ng Barangay Nara.
Makalawat River.
Dahil hindi madaanan ang Nara Bridge, isolated ang walong iba pang barangay. Umapaw na ang Pinacanauan de Tumauini River sa bayan ng Tumauini. Balik evacuation center ang ilang taga Tuguegarao City na lumikas noong bagyong Marce.
Natatakot lang ako sa totoo lang dun sa typhoon fatigue na tinatawag nila na baka ang mga tao kaka-ready, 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 mapagod na, no, biglang mag, mag-relax.
Ayon sa forecast ng PAGASA, bukod sa bagyong Nika, posible na rin pumasok bukas sa P A R ang isa pang bagyo na tatawaging Bagyong Ofel. Susundan pa yan ng isa pang bagyo na kung sakaling matuloy ay papangalan na namang Bagyong Pepito.
Atong balik tayo dito sa Aurora, tinututukan ngayon ng probinsya yung relief at clearing operations, pero nananatili raw silang nakaalerto para sa mga paparating pang bagyo. Yan yung latest mula rito sa Aurora. Balik sa'yo, Atom.
Maraming salamat, Darlene Cay. Nahuli kamang pamamaril sa isang twenty-one anyos na lalaki sa Cebu City. Nakahinto ang motorsiklo na sinasakyan ng biktima at dalawa pang kasama. May lalaking bumaba mula sa minivan at nagpaputok sa direksyon ng biktima. Dead on arrival siya sa ospital. Sa investigasyon, galing sa isang bar ang grupo ng biktima at mula roon, sinundan sila ng suspect. Isa sa tinitingnang motibo sa krimen ang droga. May limang persons of interest na raw ang pulisya. Itinaboy ng China Coast Guard ang mga Pilipinong mangingisda sa Sabina o Escoda Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Noong October twelve, hinarang at dinikitan ng China Coast Guard ang mga mangingisdang galing Quezon, Palawan, kaya hindi na nakapasok sa bahura. Sabi ng mga mangingisda, hindi bababa sa labing limang barko ng China ang naroon, pero wala raw barko roon ng Pilipinas. Nangangamba tuloy ang mga mangingisda para sa kanilang kabuhayan. Dating nakabantay sa Sabina Shoal ang B R P Teresa Magbanua, pero noong Setyembre, umalis ito dahil sa pagkakasakit ng ilang crew, kakulangan ng pagkain at masamang panahon. Iimbestigahan daw ng A F P Western Command ang nangyari. Tiniyak din nila na twenty-four oras na nasa West Philippine Sea ang WESCOM at agad na aksyon na ng mga ganitong insidente. Giit naman ng Chinese Embassy, ang Escoda Shoal na tinatawag nilang Shan Binjiao ay bahagi umano ng kanilang Nansha Qundao o Spratly Islands na kanilang inaangkin.
Itinanggi ni Vice President Sara Duterte na sadyang hindi niya pinapadalo ang mga opisyal ng Office of the Vice President sa mga pagdinig ng Kamara tungkol sa Confidential and Intelligence Funds ng O V P. Sabi ng mga O V P officials sa kanilang liham, meron silang official travel kaya hindi ulit sumipot sa pagdinig kanina. Pinasite in contempt sila ng Kamara. Kunekwestiyon tuloy muli sa Kamara kung may malisyosong intensyon ng pagpayag sa kanilang bumiyahe sa araw ng pagdinig. Pero sabi ni V P Sara, naghahanda lang sila para sa anibersaryo ng O V P sa November fifteen. Kaya marami sa mga tauhan nila ang nagpunta sa satellite offices. Tinawag din niya ang paninira ang pagpuna ng Commission on Audit sa mga isinumite ng O V P na acknowledgement receipts ng pinagamitan ng confidential funds noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Ayon sa C O A, mali-mali ang mga petsa ng mga resibo. May lagda naman ang ilan pero walang pangalan at may mga hindi rin mabasa kung sino ang signatories. Hinatulang guilty sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act ang S K Chairman at iba pang sangkot sa brutal na pagpatay sa isang aso sa Pilar, Capiz. Sa videong nag-viral noong Mayo, ibinigti ang aso sa basketball ring. Pinaghahampas ito ng S K Chairman ng kawayan hanggang mamatay. Lumabas noon sa investigasyon, ang amo raw mismo ng aso ang humingi ng tulong sa mga residente para patayin ang aso dahil kinain umano nito ang mga alaga niyang manok at iba pang maliliit na hayop. Naghain ng guilty plea ang mga akusado kaya pinagmulta na lamang sila at hindi na ikinulong. Ayon sa abogado ng Roxas Animal Welfare Society na naghabla sa mga akusado, malaking bagay na nabigyan ng hustisya ang aso. Paalala rin daw ito sa publiko na hindi dapat na pagmalupitan ang mga hayop.
Rider patay sa karambola ng labindalawang sasakyan sa Maa, Davao City. Nawalan daw ng kontrol ang driver ng isang wing van truck at inararo ang anim na pribadong sasakyan at limang motorsiklo. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver na naharap sa patong-patong na reklamo. Hanggang forty-five pesos kada kilong bigas mabibili sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Dahil yan sa kasunduan ng Department of Agriculture at mga Market Association na limitahan sa three to five pesos per kilo ang kita ng mga retailer sa regular at well-milled rice. Pero ang mga retailer umaaray. Pastor Apollo Quiboloy naka-confine sa Philippine Heart Center. Dinala siya roon noong November eight matapos sumakit ang dibdib noong November seven. Pinalawig ng korte ang medical furlough ni Quiboloy hanggang November sixteen para tapusin ang lahat ng medical test. Ayon sa abogado ni Quiboloy, matagal nang may irregular heartbeat ang pastor. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nung uh, last month pa,
Comedy Queen Ai Ai Delas Alas kinumpirma sa Fast Talk with Boy Abunda ang hiwalayan nila ng asawang si Gerald Sibayan.
October fourteen, na nag-chat siya sa madaling araw dito sa Pilipinas na, yun nga, sinabi niya na uh, gusto niyang magkaanak and hindi na siya happy. I really tried my best kasi meron kaming in vitro. Meron pa kaming isa, si Gold. Meron pa kami isang embryo eh. Sabi ko sa kanya, pag nagkapera kami, so surprise ko sana siya na ilalagay ko yung baby para meron kami anak.
Sa usapin naman kung may third party sa hiwalayan.
Di ba ang mga asawa, ano yan eh, mm, malalakas yung mga ano. Ako, ramdam ko meron. Kasi ama nung twenty nineteen, ano na siya eh, nag, ano na siya, nag-cheat na rin siya noon. I wish you well. Kasi sa sampung taong pinagsamahan natin, um, in fairness naman to you, naging good husband ka naman.
Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagsuntukan ng mga residente sa pista sa Barangay Daga, Panay, Capiz. May mga pulis pero hindi pa rin maawat ang mga sangkot sa komosyon. Napag-alamang magkakaanak ang mga dawit sa gulo. forty-four days to go before Christmas sa Gapan City, Nueva Ecija. Ramdam na ang Kapaskuhan matapos pailawan ang kanilang giant Christmas tree. Bukod sa one hundred fifty feet Christmas tree, agaw pansin din ang kanilang giant Ferris wheel, life-sized Belen at Christmas tunnel. Tadtad ng Christmas lights ang paligid gaya ng kanilang plaza. It's more fun nga raw sa Gapan dahil sa pagbubukas ng pinagandang lumang Gapan kung saan makikita ang hilera ng mga lumang istruktura. Hindi naman makukumpleto ang Christmas feels kung wala ang chibugan na tampok sa kanilang night street. How deep is your love? Ang isang lalaki sumisid sa dagat para makapag-propose sa kanyang nobya. Pero ang romantic sanang wedding proposal naging kwela dahil sa aberya. Pusuan na yan sa report ni Oscar Oida.
Long time dream ni Jenny Rose na maging sirena o mermaid. Dream girl naman ni Mark si Jenny Rose. Pagkatapos ng dalawang taong in a relationship, napagtanto na ni Mark they're mermaid for each other. Naganap ang proposal habang nagda-dive sa Mabini, Batangas. Underwater para inspired sa mermaid dreams ni Jenny Rose. Sa sobrang tuwa, mabilis na napa-I do si Jenny Rose at nakalunok ng tubig. Sa excitement naman ni Mark na isuot ang singsing kay Jenny Rose, nahulog niya ang engagement ring. Napalalim tuloy ang sisid ni Mark para makuha ang singsing.
Natatawa ako sa kanya. <laughs> Nag-yes na ako. Tapos syempre, kinailangan niyang habulin kagad. And then, ako naman, medyo kinakapos na rin ako sa paghinga. Dumiretso, akyat na ako.
Worth it naman dahil sa kanilang prenup video, natupad ni Jenny Rose ang kanyang dream na maging mermaid kasama ang kanyang prince. Natupad naman ni Mark ang kanyang dream na mapakasalan si Jenny Rose nitong Sabado. Oscar Oida nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa latest bulletin ng PAGASA, huling namataan ng PAGASA ang ngayoy ang bagyong Nika, eighty kilometers west of Sinait, Ilocos Sur. May lakas yan ng hangin mula sa gitna na one hundred ten kilometers per hour at bugsong aabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Patuloy nitong napanatili ang lakas habang kumikilos sa West Philippine Sea. Nakataas ang signal number two sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at Abra. Signal number one naman sa La Union, northwestern portion ng Pangasinan, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands at northwestern portion ng Isabela. Sa forecast track ng PAGASA, posible lang lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nika bukas ng umaga. Pero bukas rin posibleng pumasok ang isa pang bagyo na tatawaging Bagyong Ofel. Sa pangunguna ng G M A Network, nakipagkapit-bisig ang COMELEC at halos limampung organisasyon mula sa media, election watchdog groups at academic institutions para magbigay o magbantay alang-alang sa katotohanan sa bayan. Para sa G M A Network Incorporated, lumagda si G M A Network President and C E O Gilberto R. Duavit Junior, Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, Senior Vice President and Head G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President for Public Affairs Ianessa S. Valdellon, First Vice President Radio Operations Group Glenn F. Aliona, President and Chief Operating Officer G M A New Media Incorporated Dennis Augusto L. Kaharian, First Vice President G M A International Joseph Jerome T. Francia, katuwang din ng G M A Foundation.
Kinatawan naman ng Commission on Elections o COMELEC si Chairman George Erwin Garcia. Kapartner din sa pagtutok ang mga respetadong media group at academic institution, pati ang iba't ibang kolehiyo at unibersidad sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama ring magbabantay ang Philippine Bar Association, Chamber of Commerce of the Philippine Islands at React Philippines. Sumusuporta rin ang YouTube. Ngayong araw din inilunsad ang Dapat Totoo Election Advocacy Campaign.
Together we are here to ensure that every Filipino, whether in urban cities or remote places in the archipelago, or wherever in the world he or she may be, has access to information that is comprehensive, timely, accurate, in order to make objective and empowered decisions at the polls.
Everything is at stake in this election. Kailangan ng suporta ng lahat, lalong-lalo na yung mga kasamahan natin sa media, lalo na yung nagpapahatid ng katotohanan at tamang balita. Yan po yung advokasya natin at dapat kung ano yung totoo lang.
At yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.